At ito na nga, nang himasok na ang Supreme Court, mga kababayan.
Na-archive ang tatlong naunang reklamo na nakahain sa Kamara.
Nang dahil dyan sa pang-apat na void, binoid nila. Supreme Court, mga kababayan ko, naging Supreme Noodles. Joke, joke lang. Joke lang. Supreme Court na void ang impeachment complaint ni Sara Buday, aka The Taliban, tagalimas ng pera ng taong bayan. Mga kababayan ko, dahil po sa mga kakulangan daw di umano ng Kongreso, mga kababayan, kung bakit daw po binoid ng Supreme Court. At ito na nga, nang himasok na ang Supreme Court, mga kababayan, para lamang huwag matuloy ang impeachment complaint ni Buday, mga kababayan ko. Aba, pinagtakpan ng higher court, mga kababayan ko, ang allegedly pinaghihinalaan na nagnakaw ng pera ng pondo ng taong bayan. Ito po yung mga balita, mga kababayan ko. Panoorin natin balitang ito mula sa GMA.
Nang aprubahan ng plenaryo ang ikaapat na impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte, na-archive ang tatlong naunang reklamo na nakahain sa Kamara.
Ayan na!
Itong naging basihan ng Korte Suprema
Ayan! Alam nyo na, ito pala ang naging basihan ng Korte Suprema, mga kababayan ko. Ba't may butas to, ha? May butas to, mga kapatid.
sa pagdeklarang unconstitutional ang ikaapat na impeachment complaint.
Ayan!
Nakatutok si Tina Panganiban Perez.
Ayan na. Nang dahil dyan sa pang-apat na void, binoid nila. Bakit nga ba apat ang pinail? The reason is, ayaw nila na makalusot pa ang iba pag binasura. Panoorin nyo. Eh, ito, nangyayari to, andi dito ako eh. Kasi diyan ko na-interview si Congresswoman ML Party List, Leila de Lima.
Sa dokumentong nakalap ng GMA Integrated News Research, makikitang December 2, 2024 ang nakastamp na petsa nang inendorso ang unang impeachment
Ayan, kami yan. Kami nag-file nito, mga kababayan ko. Kasama ako dyan.
complaint laban kay Vice President Sara Duterte.
Okay.
December 4, 2024 naman
Yung sa kabila naman, yung sa Makabayan Bloc.
ang second complaint at December 19 naman ang ikatlong complaint.
Doon naman sa mga pare.
Pero hindi na gumalaw ang mga ito matapos niyan.
Yung next year, i-archive.
Hanggang sa umarangkada sa plenaryo ang fourth complaint noong February 5, 2025, kung kailan din na-impeach si VP Sara.
Ito yung galing sa House. Okay.
Is there any objection? The chair hears none. The motion is approved.